Sa nakaraang kwento natin ay pagkatapos matalo ni Suyen ang nangunguna sa Sojin High na si Jin Sujang ay nagsiluhuran ang mga kasamahan nito sa harapan ni Suyen, at sa pagpapatuloy ng kwento. Sinabi ng mga ito na mula pa sa simula ay ayaw na nila sa grupo ni na Jinso. Nag-abiso ang quest window na update na ang progress ng quest para sa pagsakop sa mga paaralang nasasakupan, Sojin High, one over one, Dojin High, zero over one, at Jogang Vocational High, zero over one. Sinabi ni Kim Suyen na tila tapos na sila sa lugar na iyon at nagtatanong kung dapat na silang lumipat sa susunod. Napuna ni Hyun Dong Lee na para na raw siyang ganap na siga. Makalipas ang ilang sandali, isang estudyante mula sa Dojin High ang lumapit at nagpasalamat. Matagal na raw silang pinahihirapan ng East Gangbuk, kaya tuwang-tuwa sila nang mawala ito. Tinandaan ni Suyen ang Dojin High bilang check. Nag-abiso muli ang quest window na update ang progress. Sumunod na lumapit ang isang estudyante mula sa Jiang Tech. Sinabi nitong masaya silang mapasailalim sa pamamahala ng West Gangbuk, pero humiling na sana'y huwag silang taasan ng buwis. Tumawa si Kim Suyen at sinabing huwag mag-alala, hindi sila tulad ng East Gangbuk at wala silang kokolektahin kahit ano. Ipinahayag niyang isa siyang makatarungan at mabuting pinuno. Nag-abiso ang quest window na na-update na ang quest para sa ganap na pagpapakita ng kapangyarihan sa mga paaralang nasasakupan ni Kim Suyen, Sojin High School, one over one, Dojin High School, one over one, at Jiang Technical School, one over one. Sa isip ni Suyen, nagawa na niya ito at oras na para ma-level up ang kanyang crew. Makalipas ang ilang sandali, nakaupo siya sa washroom habang nag-iisip. Sa wakas ay nakakuha na siya ng ilang level up cards, ngunit hindi niya malaman kung kanino ito dapat gamitin. Tiningnan niya ang ranking ng kanyang mga crew sa quest screen at pinag-isipan kung dapat niya na bang iangat si Heijan sa God tier. Ngunit nag-alinlangan siya kung kakayanin ba niyang kontrolin ito kapag naging sobrang lakas. Isa pang opsyon ay gamitin lahat ng card kay Hyun Dong Lee, pero may kung anong pakiramdam siyang ayaw niya ang ideyang yun. Naalala niya si Kuza, na sa ngayon ay pinakamahinang miyembro ng crew. Kinamusta niya ito, ngunit negatibo ang sagot. Napaisip si Suyen kung dapat ba talaga niyang isama si Kuza sa mga laban, ayaw niyang masaktan ito. Tinatanong niya kung may problema ba ito sa paggalaw. Sagot ni Kuza, huwag muna siyang kausapin. Sa kabila nito, kumbinsido si Kim Suyen na darating din ang panahong kailangan talagang lumaban ni Kuza, lalo't kaalyado na niya ito.
Kaya't mas mabuting mapaghandaan ito. Sinabi ni Kuza na saktong balak na rin niyang magsanay. Doon na pagdesisyonan ni Suyen, ibibigay niya lahat ng level up cards kay Kuza. Pinindot niya ang opsyon sa quest screen, at nag-abiso ang system na ang lahat ng level up cards ay i-apply kay Kuza. Na-activate ang mga ito, at napasigaw ng malakas si Kuza. Napatingin sa kanya si Suyen at naisip kung gumana nga ba yun. Ngunit sana raw ay hindi niya nalang nakita ang itsura ni Kuza habang nangyayari ito. Sa kabila ng lahat, buo na ang posisyon nila sa West Gangbuk, napalakas na nila ang kanilang impluwensya matapos ang tagumpay sa tatlong paaralan. Tinanong niya si Hyundong Lee kung tama ba ang kanyang pananaw. Tumango si Hyundong bilang pagsang-ayon. Binanggit naman ni Suyen na may matagal na siyang gustong itanong. Tinanong niya kung ano raw ang klase ng tao ang top dog ng North Gangbuk High. Hindi raw ito dumalo sa Gangbuk Conference, pero halatang gustong makuha ni Yahan at Sokkang ang taong yon. Gusto niyang makakuha ng mas maraming impormasyon para makapaghanda. Ayon kay Hyundong, wala talaga silang alam tungkol doon. Karaniwan daw, ang mga pinuno ng isang distrito ay may makulay na nakaraan, ngunit sa kasong ito, walang sino man ang may alam. Ang tanging napapabalita lang ay napakalakas daw talaga ng taong yon. Napakunot noo si Suyen, nakakabahala raw talaga. Pareho sila ng iniisip ni Hyundong. Nagpasya silang bumalik na sa eskwelahan para makapaghanda sa klase. Yumuko si Hyundong bilang pasasalamat. Si Kuza naman ay nagsabing masyado siyang gigil at baka hindi na makatulog ngayong gabi. Sinaway siya ni Suyen, sinabing huwag siyang magsalita ng ganoon dahil baka magkaroon ng maling pag-iisip ang mga tao sa kanila. Sa isip ni Hyundong, mukhang ayos na ang mga bagay sa bagong teritoryo, ngunit hindi dapat si Suyen ang laging humahawak ng mga bagay na ito ng mag-isa. Tuloy-tuloy pa rin kasi ang paglawak ng impluwensya nila sa Gangbuk. Paalala ni Suyen, huwag kalimutang siya ay isang estudyante pa rin. Humingi ng paumanhin si Hyundong at inamin na imposibleng si Suyen lang ang mamahala sa buong West Gangbuk. Sa ngayon, hindi na raw niya maibubuhos ang buong oras niya sa mga nangyayari sa kanilang nasasakupan. Kailangan nila ng isang taong mahusay sa detalye, at kadalasan, ang mga babae raw ang may ganitong katangian. Kailangang may tumutok sa pagpapatatag mula sa loob. Ang tanong, sino? Napatingin si Hyundong sa mga babaeng naroroon. Napansin ng isa sa kanila na tinititigan sila ni Suyen. Yumanggal ang maikling buhok na babae at tinanong kung bakit ganoon ang tingin sa kanila ng tanga. Naisip ni Suyen na sa eskwela, karamihan ay iniisip na isa siyang walang kwenta.
Ngunit may isang babae raw na swak sa papel na yon. Samantala, may isang babaeng nakasuot ng gray na shirt ang nagtanong kay Cha Erin Beck kung paano siya nagkaroon ng napakaraming Instagram followers. Gusto raw nitong malaman ang sekreto. Sagot ni Cha Erin, kailangan lang maging hot as hell. Tinawag naman siya ng isa pang kaklase na insufferable. Sa paningin ni Hyun Dong Lee, may kakaibang vibe sa pagitan ni Cha Erin at ni Kim Soohyun. Kung magsimula raw silang mag-date, tiyak na si Cha Erin na ang magiging sandata nila para sa panloob na pagpapatatag ng grupo. Patuloy ang biruan, at tinanong muli si Cha Erin kung ano talaga ang sekreto niya. Sagot niya, maging cute. Sabay bulong na ang sama-sama niya. Sa isip ni Hyundong, bubuuin niya ang ugnayan ni Suyen at Cha Erin, isang alyansa na magdudulot ng kapayapaan at kasaganaan sa Gangbuk. Pagkatapos ng ilang sandali, tinanong ni Cha Erin Beck kung may party. Sumagot si Hyundong Lee na oo, at iminungkahi ang isang pool party sa resort sa Gangbuk para mapalakas ang kanilang samahan. Sinampal siya ni Cha Erin at tinanong kung siniseryoso ba niya yon. Naguguluhan siya kung bakit. Sinagot ni Cha Erin na huwag siyang magpanggap na magkaibigan sila, at wala raw siyang balak makisaya sa mga taong yon. Nagbabala pa itong huwag siyang subukang yayain muli at agad na umalis. Sinabi ni Kim Soohyun na tila may kabastusan ang inasal ni Cha Erin. Wika niya, isang mungkahi lang naman ng party ang sinabi niya, bakit kailangang sampilan siya roon? Napaisip siya kung baka ang lugar ang naging dahilan ng reaksyon. Ipinaliwanag niyang sa Instagram ngayon, uso na ang mag-upload ng mga larawan na nakabikini sa poolside ng mga resort. Maging ang mga estudyante ay karaniwang nagpupunta sa mga resort. Dahil aktibo si Cha Erin sa social media, inakala niyang gugustuhin nito ang ideya ng party sa resort. Sayang, hindi pala interesado. Habang iniisip ni Kim Soohyun na isa siyang matalinong hanggal, naisip niyang tama lang na sinampal siya, lalo't minor pa sila kaya't hindi dapat sila pumupunta sa ganoong lugar. Gayunman, sinabi rin niya sa sarili na hindi dapat siya basta-basta sumusuko sa layunin niya. Tinanong niya kung kailangan na ba niyang isantabi ang plano, lalo't halatang ayaw na ayaw ni Cha Erin sa ideya. Hindi naman sa tingin niya na talagang ayaw ni Cha Erin sumama, pero mukhang seryoso ang pagtutol nito. Biglang inilagay ng Yakuza ang kamay sa balikat niya at tinanong kung bakit hindi man lang siya kinonsulta tungkol dito. Samantala, sa pinagtatrabahuhan ni Cha Erin Beck, narinig niya ang pagbukas ng pinto. Agad siyang bumati ng maayos at nagtanong kung paano siya makakatulong, ngunit nagulat siyang mga kaibigan niya pala ang pumasok.
Tumawa ang isa at sinabing sila lang pala yun. Sinabi ni Cha Erin na nagulat siya kaya't sana magsabi muna sila kapag bibisita sila sa trabaho niya. Binanggit ng isa na narinig na nila ang balita tungkol sa resort na may pool na pinabook ni Kim Soohyun at tinanong kung sasama rin ba siya. Malamig ang sagot ni Cha Erin at sinabing hindi siya sasama, tulad ng sinabi na niya noon. Ngunit nagpumilit ang mga kaibigan niyang sumama siya. Ang isa ay sinabing sikat ang resort na yun sa Instagram. Tinanong ni Cha Erin kung bakit naman siya sasama, at sinagot siya na maaari silang magpalitrato roon at dumami ang kanilang followers. Plano rin daw nilang iwan ang mga lalaki at sila-sila lang ang mag-enjoy sa trip. Nagtataka man, napaisip si Cha Erin at sa bandang huli ay pumayag din siya. Niyakap siya ng mga kaibigan niyang tuwang-tuwa at sinabing siya na ang the best, at siguradong marami silang makukuhang followers. Nagpasalamat si Cha Erin at pinaalalahanan silang magsuot ng magagandang damit. Sa isip-isip niya, kailangan na niyang mamili ng bagong bikini. Maya-maya pa, nakatayo si Kim Soohyun sa tabi ni Nakuza Handong Lee sa gilid ng kalsada. Tinanong niya kung talaga bang ngayong araw ang trip at baka nagkamali lang siya ng petsa. Kinumpirma ni Handong Lee na ngayon talaga ang alis, pero hindi niya inasahan ang nangyayari. Nagulat si Soohyun at tinanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Ipinaliwanag ni Handong Lee na akala niya tutol din si Soohyun sa ideya ng resort. Nilinaw ni Soohyun na hindi naman talaga niya sinusuportahan ang plano, pero ayaw lang niya na agad sumusuko si Handong sa pangarap nito. Napansin ni Handong na napadaldal bigla si Soohyun. Biglang sumingit si Kuza at may tanong daw siya kay Soohyun kung bakit daw kasama si Heijin. Inamin ni Soohyun na inimbita niya lang ito nang hindi masyadong iniisip, pero hindi niya inaasahang sasama nga ito. Sinabi ni Kuza na halatang hindi bagay ang style nito sa okasyon. Biglang napansin ni Hong Lee na paparating na ang mga babae. Napuna ni Kim Soohyun na wala silang suot na bikini. Nagulat si Yakuza sa sinabi niya. Tinuligsa naman ni Cha Erin kung bakit hindi man lang sinabi na sasama si Go Haejin. Tinanong ni Handong kung naiilang ba siya. Tumawa lang si Cha Erin at sinabing hindi naman, at tila gumaganda pa nga ang trip. Nakatitig si Kim Soohyun sa bag ni Cha Erin, umaasang baka may bikini sa loob. Pero bago pa siya makapagsalita, sinampal siya nito at sinabihang tigilan ang pagtingin. Humingi siya ng tawad habang nag-pop up sa screen ang quest window, "Master please gets one hit." Tumawa si Handong Lee at sinabing mukhang kumpleto na sila, kaya't pwede na silang umalis. Samantala, sa East Gangbuk High, lumapit ang isang binata kay Sik Kang at agad na nagbalita. Ang West Gangbuk daw ay gumagalaw na. Nagtaka si Sik Kang at inisip na kahit paano ay may sentido kumo naman si Soohyun, kaya't imposible namang umatake sila ng East Gangbuk mula sa kanluran habang ang South Gangbuk ay umaatake mula sa timog.
Ngunit nagulat siya nang marinig na hindi raw sila papunta sa digmaan, nagbabakasyon lang daw ang mga ito. Napailing siya at tinawag na mga hanggal ang mga ito. Tinukoy niya kung saan pupunta ang grupo, at sinabi ng binata na sa isang sikat na resort sa Gangbuk, na sakop na ng North Gangbuk Territory. Samantala, dumating na ang grupo sa Gangbuk Poolside Resort. Kinumpirma ni Hyong Lee na tama ang lugar. Tinanong ni Kim Soohyun kung nakapag-check-in na siya at sumagot ito ng oo, sabay hirit na gusto niyang mapalakpakan. Tumanggi si Suyan. Napansin ni Yakuza na nakatitig sa kanya si Heijan kaya tinanong niya ito kung bakit. Nag-alok si Cha Erin na maghiwa-hiwalay muna sila pansamantala upang makapagbihis at magayos. Nagpasya ang mga babae na pumunta sa kwarto nila. Sumunod naman si Suyan sa kanila. Hindi pa siya nakakalapit ay sinampal na naman siya ni Cha Erin at sinabihang tigilan ang pagsunod-sunod. Muling nag-pop up ang quest window, "Master please only hit once." Nagpaliwanag si Suyan na akala niya ay iisang kwarto na lang silang lahat sa modernong panahon. Tinuligsa siya ni Cha Erin at sinabing wala siyang rason para maniwala na sa iisang kwarto sila matutulog at pinaalis na siya. Ilang saglit pa, iminungkahi ni Handong Lee na simulan na nilang maglibang dahil dalawang araw lang ang itinagal ng kanilang bakasyon. Wala raw masyadong oras para mag-party. Napansin ni Kim Soohyun na nakauniporme pa rin si Handong kaya tinanong niya ito at sinabing mamaya na lang nila bisitahin ang iba. Pagkatapos ay masayang idineklara niyang party time na. Habang abala sila, isang grupo ng mga estudyante ang nakaupo at lihim na minamasdan sila. Tinanong ni Chakna kung sigurado bang mula sa West Gangbuk High ang mga bagong dating. Kumpirmado ito ayon sa kasama ni Jiang Binyan, na naiinis at nagtaka kung paano sila naglakas loob na pumasok sa teritoryo ng North Gangbuk. Tinuro niya si Heijan at tinanong kung yun nga ba si Heijan. Kinumpirma ito ni Jiang Binyan. Binanggit ni Heijan Kang na nandoon rin si Cha Erin Baek. Agad namang nagkomento ang isa pang kasama na nakakainis daw talaga ang babaeng yun na akala mo kung sinong maganda. Tumugon si Heijan na mas maganda pa nga raw siya kay Cha Erin, kaya't sinabihan siya ng kasama na sabihin yun habang nakaharap dito. Nang tanungin kung ano ang plano nila, nagmungkahi si Jiang Binyan na i-report na lang sa mga nakakataas. Tumutol si Chakna at sinabing huwag na lang. Pero nang tanungin siya kung pababayaan na lang ba nila ang mga ito, mariin niyang sinabi na hindi nila ito palalagpasin at haharapin nila upang makakuha ng pabor mula sa mga mas makapangyarihan. Samantala, abala ang mga kaibigan ni Cha Erin sa pagkuha ng mga litrato. Masaya silang pinagmamasdan ang mga larawan at sinabi ng maikling buhok na babae na ang hot nila sa kuha.
Tinanong ng itim ang buhok kung kanya ang isang lalaki sa larawan. Nagtataka kung ipopost ba niya ito, pinilit siya ng isa na ipost agad. Natatawa silang pareho na baka sumikat sila sa Instagram. Bagamat inirereklamo ng isa na nabasa ang cellphone niya, wala raw yun dahil magiging sikat naman sila. Napansin nilang maganda ang kuha sa wakas matapos ang parang tatlumpung libo na shots. Nagplano silang kumuha pa ulit kapag dumating na si Cha Erin. Tinanong ng isa kung nakita ni Cha Erin ang katawan ni Heijan kanina. Sagot naman ng isa na oo, at sobrang ganda ng katawan nito. Nagtanong kung may ibang lalaki pa ba na dumating, at sinabing kung hindi lang masama ang ugali ni Heijan ay ligawan na niya ito. Nainis ang kasama at sinabihan siyang tigilan ang kalokohan at tawagan na si Cha Erin. Pagdating ni Cha Erin, nagulat silang nakasuot ito ng bikini. Tinanong ng kaibigang may itim na buhok kung bakit siya nakabikini. Inis na inis si Cha Erin at tinanong kung anong nangyayari, akala raw ba nila lahat sila ay magsusuot ng bikini. Ipinakita nila ang group chat kung saan malinaw na hindi sila magsusuot. Nahihiyang nagtanong si Cha Erin kung hindi ba sila masyadong O A kung ganun, sabay takbo palayo habang natatawa ang isa't isa. Naiisip nilang kunin ang pagkakataon para magpicture kasama si Cha Erin sa bikini, pero matigas ang tanggi nito. Narinig din ni Kim Suyen ang kaguluhan at napabulalas na nakabikini si Cha Erin. Galit na sinabi ni Cha Erin na hindi siya magpapakuha ng larawan kasama ang mga traidor at hindi na siya sasama kahit kailan. Kalaunan, naupo si Cha Erin sa tabi ng mga lalaki at inis na tinanong kung nasa tamang pag-iisip ba sila. Bakit daw niya kailangan pang isuot muli ang bikini para lang mapasaya sila? Pinakalma siya ni Suyan at sinabing hindi naman sila interesado, hindi naman daw sila nagpunta roon para lang makita siya sa bikini. Dagdag pa niya, wala rin namang pilitan. Babalik na raw siya sa bahay. Pinatulan siya ni Cha Erin at pagkatapos nilang kumain ay nagtanong kung ano ang susunod nilang gagawin at sino ang maglilinis. Iminungkahi ni Suyen na si Hyundong ang maglinis at sumang-ayon naman ito. Tinanong ni Suyen kung nasaan si Heijan. Ipinaliwanag ni Handong na tumakbo ito agad pagkatapos kumain, mahilig daw itong mag-ehersisyo at pinangangalagaan ang katawan. Pero nagbiro siyang baka hindi alam ni Heijan na karamihan sa babae ay hindi naman fan ng sobrang maskuladong katawan. Tinanong ng maikling buhok kung para saan pa ang pag-eehersisyo, eh lahat naman daw ay magiging alikabok rin. Sinabi ng itimang buhok na gabi na at uuwi na sila bukas. Tipikal lang daw ito sa isang two-day trip. Nainip si Cha Erin at sinabi niyang baka umuwi na siya ng maaga, kahit siya ang pinaka-excited sa simula.
Para maibsan ang pagkainip, nagmungkahi si Hyung ng isang laro kung saan ang matatalo ay kailangang ahitin ang kilay. Nagtanong si Cha Erin tungkol sa patakaran ng laro. Pumayag siyang sumali, pero nagbiro na wala namang kilay ang isa sa kanila kaya't walang mawawala. Sinabi niyang magsimula muna sila sa simpleng laro, at kung hindi siya mag-enjoy ay matutulog na lang siya. Pagkalipas ng limang minuto, tinuro ni Cha Erin si Kim Soohyun at sinabing talo siya dahil naglaro ito kahit hindi pa niya turn. Tuwang-tuwa siya at sinabing enjoy na siya. Umangal si Kim Soohyun at sinabing sumunod naman siya sa rules. Pero iginigiit ni Cha Erin na talo siya. Nang hamon si Kim, kapag napatunayan niyang tama siya, si Cha Erin ang mag-aahit ng kilay niya. Sinabihan siya nitong tumahimik at huwag gumalaw. Paulit-ulit na sinabi ni Kim Soohyun na hindi siya talo. Tinawanan lang siya ni Cha Erin at sinabing siya na nga ang aahitin niya. Reklamo naman ni Suyen na hindi man lang niya nakita si Cha Erin sa bikini tapos ngayon kilay pa niya ang kapalit. Sinabihan siya ni Cha Erin na tigilan ang sobrang katapatang ganyan. Tumango ang ibang babae, pabor kay Cha Erin. Iminungkahi ni Hyundong na tila kailangan ng panibagong round para malaman kung sino talaga ang talo. Tinanggap ito ni Cha Erin at nagtanong kung anong laro naman. Binuksan ni Hyundong ang isang aparador at sinabing doon sila maglalaro. Nagtanong si Cha Erin kung anong klaseng laro ang gaganapin sa loob ng aparador. Ipinaliwanag ni Hyundong na kailangan nilang sabay pumasok habang magkahawak kamay, at kung sino ang unang lalabas ay siyang matatalo at kailangang mag-ahit ng kilay. Nag-alinlangan si Cha Erin at nagtanong kung yun na nga ba talaga ang buong laro. Tumango si Kim Soohyun at nagsabing parang Game of Chicken lang daw ito. Pero nang marinig niyang kailangan pang mag-hold ng hands, bigla siyang tumutol. Nagtanong si Cha Erin kung bakit pa kailangang hawakan niya ang kamay ni Suyen. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.